Maraming historyador ang naglalarawan sa panahong ito bilang pagtatapos ng panahong medyebal at sistemang pyudalismo at manorialismo. Ang mga tanyag na pambansang monarkiyang nabuo sa Europa ay ang mga monarkiya ng Pransya, Inglatera at Espanya.
Pransiya. Isa sa mga naunang kaharian matapos ang panahon ng Imperyong Romano ay ang mga Frank. Dinastiyang Capetian, ang dinastiyang nagdulot ng pagkakaisa sa mga Frank. Matapos ang pagbagsak ni Charlemagne, itinatag ito Hugh Capet noong 887 CE na naluklok bilang hari sa pagtatapos ng pamunuan ng dinastiyang Carolingian.
Estates General, asembla kung saan ang mga kinatawan ng tatlong estado upang mausapan ang mahalagang isyu sa lipunan ng pamamahala ng bansa. Unang estado, mga maharlika. Ikalawang estado, kaparian. Ikatlong estado, mga karaniwang mamamayan.
Albigensian, isang sekta sa Kristiyanismo na itinakwil ng Simbahang Katolika dahil sa paniniwala na kontra sa mga turo ng mga simbahan at Bibliya. Ipinagpatuloy ang krusada ng apo ni Haring Philip II na si Haring IX Louis. Kilala siya sa pagiging mahusay na pinuno at relihiyoso. Kinilala sa kanyang ambag sa pagpalaganap ng Katolisismo at itinalaga siya bilang Saint Louis.
Great Western Schism o ang Pagkakahati ng Simbahan. Nagkagulo ang Simbahang Katoliko dahil nagkaroon ng dalawang Santo Papa.
Inglaterang Celt, isang pangkat ng tao na sinasabing nagmula sa hilagang kanlurang Europa, naging bahagi ng hukbong Romano. Marami silang naninirahan sa katimugang Britanya.
Anglo-Saxon. Nagkaroon ng migrasyon patungo sa islang ito ang mga Anglo-Saxon dahil sa pagkatatag ng mga Germanikong kaharian sa Europa. Nagsimula nang bumagsak ng mga Imperyong Romano.
Kanyang katatagan at katapangan sa panahon ng pananakop ng mga Vikings mula sa Scandinavia.
Sandaang Taong Digmaan. Ang pambansang monarkiya ang naging binhi sa pag-unlad at pagyabong ng mga kaharian ng Pransiya. Noong 1328 ay naging hari si Philip VI na mula sa isang sangay ng dinastiyang Capetian, ang Valois. Para sa kanya, ang pagiging hari ng Pransiya ay nararapat lamang mapunta sa malalaking miyembro ng kasalukuyang dinastiya.